So, good morning mga mamshis. Ito yung concentrate natin ngayon dito sa garden kasi ang dami nilang mga lumalabas. Mga ano lang yan sila, mamshis, mga pabalik-balik. Kahit may snow, labas sila. Ayan. Dito muna tayo mag-concentrate sa kanila kasi <clears throat> ano sila, parang bulaklak sa lamig. Ayan. Yung ating mga narcissen is saka ko na siya videohan paglalabas na lahat. Oh, ayan sila oh. Yung mga ginagawa ko last year na <clears throat> paikot sa mga puno. Ayan na sila. Pero yung mga narcissen is ano pa sila, matagal dito sa aking side kasi malamig dito na side. Yung sa mga iba, namulaklak na. Ito yung ating compost. Ilagay natin doon sa ating garden. Tingnan mo tong puno na to. First na lalabas is flower. O, di ba? Gawin ko sana siyang heart pero maano na, <clears throat> damage na. Saka na lang. Ayan sila, mamshis, kinakain yung mga tulpin ko, mga tulpin. Ano bang tulpin? Kinakain ng mga mabait. Ayan o, babalik. Ano ba yan tawag nito? Tutubo lang sila kahit malamig. Hindi pa natin nalinisan, videohan lang natin sila. Ito, dito ako mag-concentrate sa kanila. Ito. Ito yung aking mga ginagawa last year, di ba? Pinaikutan ko yung mga puno ng ano, kinuha ko yung grass. So, ganyan na sila. Paglalabas na yung mga tulpin. Ano ba tulpin sa... <laughs> Hindi ko na alam kung anong tulpin. Videohan natin ulit. Ito yung maagang narcissen na maliit ba to, Inday Clear? Ito. Narcissen ba pangalan dyan? Kasi yung mga malaking narcissen hindi pa lumabas eh. Lamig kasi dito sa akin. Ayan sila.
Nakakasaya ng puso. Lalabas lang kasi ito sila, oh. Ang ganda, no? Halos napuno yung ano natin, plot natin dyan. Puno lang siya ng mga, wala akong <clears throat> Schneeglöckchen dito. Mas nauna yung Schneeglöckchen. Ano sila? Lalabas lang yan. Hanggang Jiran. Ito yung binidyohan ko last year, di ba? Na sunod-sunod yung tubo. And this time, ito yung lalabas. Hindi ko alam yung pangalan nito. Basta ano siya. Balik ng balik lang. Bulaklak siya this time. Then mamulaklak din siya ng October, November. Hindi na lang siya mahalata kasi madami pang ibang flower. Matabunan siya. Matabunan siya. So, ayan. Yan ka gwapa ng mga ano dito, mga, <laughs> bakit hindi ko tiningnan yung pangalan nito? Basta siya. Ganyan siya. Kaganda, mga mami. Kaya kahit may trabaho ako, pupunta ako dito sa garden. Dito ako magkakape. Coffee, coffee. Ito yung area na binidyohan ko palagi na every 2 months, iba-iba yung mamulaklak. Ano siya, separate siya ni Lola. Yung gumagawa dito before ako. Separate siya dito. Ang ganda lang. Gusto ko lang i-share yung kagandahan ng kahit malamig is ang daming bulaklak. Mabuhi siguro to sa ano, sa Agos at sa Pigtauranan kasi malamig doon eh. Dala tayo sa Pigtauranan next time. <clears throat> Ito, oh. Start na siya kasi two times din yan mamulaklak. Ang ganda lang, no? Na may bulaklak.
Kahit malamig. Ayan siya. Ayun yun. Doon yun. Itong ano ko, kinural ko. Para lagyan natin yan ng vegetables. Lahat ng klaseng vegetables, ilagay natin dyan. Ayan. Magkape muna ako, mami. Kakape muna ako. Kasi malamig pa. Yung sa neighbor ko. Ayun yung sa neighbor. Pero, hindi natin isali sila kasi pagalitan tayo. <laughs> Ayan. Ayan na ang ating mga flower for February and March. At ihang na natin yung duyan natin, mamshis. Hahanapin ko yung duyan. Kasi gusto ko nang magduyan-duyan dito. Raining morning, mamshis, kasi kaya basa yung ano, lupa. Pero nandito ako at dito ako iinom ng aking coffee. So, thank you, thank you for watching. Until next video natin, mamshis. Magpakita muna ako sa inyo. Kasi nawala. <laughs> Ayan. Thank you.